Nasabat ng otoridad
Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, himas rehas ngayon ng isang pasahero matapos mahulihan ng higit sa one hundred twenty-four libo piso halaga ng ilegal na droga sa Northern Samar Port. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Nasabat ng otoridad ang halagang one hundred twenty-four thousand pesos na legal na droga mula sa isang pasahero ng Allen Port Terminal. Matapos ang paglulunsad ng interdiction operation ng P D E A ay nasabat o nakuha mula sa nasabing akusado ang eighteen grams sa pinaghihinalang shabu. Kasama sa operasyon ng Allen Municipal Police Station, C G S Northern Samar at Field Operating Unit Eastern Visayas. Nahuli ito sa Santa Clara Port, Barangay Hubasan, Allen, Northern Samar. Ayon naman sa report ng P D E A, ang nahuli ay nakilalang si Alias Joel. Kasalukuyan na itong nakakulong at harap sa karampatang kaso ng Republic Act ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Mula sa M B C Network News, Arts thirty-four Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Arestadong treinta y dos anyos na lalaki na top four most wanted person regional level, top five most wanted person provincial level at top two most wanted person municipal level na ilang taon ding nagtatago sa batas. Sa ulat ni Manaoag Chief of Police Major Peter Paul Sison, kasama niyang ilang intel operatives nang maaresto nilang suspek sa harapan ng puntod ng kamag-anak niyang yumao sa public cemetery sa Barangay Babasit, Manaoag, Pangasinan kahapon ng umaga. Ang pagkaaresto sa suspek ay sa bisa ng warrant of arrest na pinalabas ng R T C Dagupan City sa kasong rape with no bail bond recommended. Sa ngayon, nasa likod ng rehas na bakal ng Manaoag Police Station ang suspek at hinihintay na lamang ng mga autoridad ang ilalabas na commitment order ng korte upang mailipat ang suspek sa B J N P Dagupan City. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo, R S thirty-eight, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.